Tunay na sitwasyon ng choker maker na si Guntes ipapakita na at dahilan ng pagiging alipin ni Guntes dito kay Maimo ipapaliwanag na din mismo ng choker maker. At kung ating matatandaan, nagtapos ang chapter one forty-six sa senaryo na nawasak o nahati na sa gitna ang Ironclad ni Felix dahil sa matalinong diskarteng ginawa ni Rio katulong ang kapwa niya cleaner na si Zanka. Tara na, dahil matagal-tagal din nating hinintay tong chapter one forty-seven. Nagsimula nga ang kabanata sa isang flashback na makikita natin si Maimo habang tinatawag ang pansin ng choker maker na si Guntes Snap. At sinabi nitong kung hindi daw siya nagkakamali ay sa pagkakaalam niya daw gusto ni Guntes sa matataas na lugar. Sa pagkakataong ito, pinakita na nga ang mga mata ng batang Guntes na puno pa ng emosyon at buhay na pagkatao. Habang sa sumunod na pahina naman ay ang mata sa kasalukuyan ng choker maker na mukhang pagod at wala nang sigla sa kanyang mga mata. At dito nga ay ipinakita na ang kalagayan ni Guntes sa mahabang panahon na pagkakabilanggo niya sa kamay ng walang pusong si Maimo. Punong-puno ng dextrose o parang dugo ang nakasabit na ito sa paligid. At napakaraming aparatong sumusuporta siguro para siya ay manatiling buhay habang pinapakinabangan siya ni Maimo. Pero teka lang, dito muna tayo saglit. Medyo may napansin lang akong pagkakahawig o pagkakatulad ng mata ni Guntes at ng mata ni Nuerde noong nakita nito ang Watchman habang siya ay nabagsak galing sa higanteng trash beast noong chapter seventy-nine. Nakakapagtaka rin kung iisipin na noong una wala naman siyang kumikislap na bilog sa paligid ng kanyang gitnang mata. Pero ngayon nga ay meron na. Ano kaya ang posibilidad na dahil sa sobrang paggamit niya ng Watchman series object ay naapektuhan na siya hanggang sa physical o biological na level? Titigan nyo lang po muna ng maigi. Tapos pakicomment nyo po sa baba kung ano kayang posibleng ibig sabihin nito o ano kayang connection nito sa Watchman at sa hawak na Watchman series item ni Guntes. Kasi sa tingin ko, mukhang aabutin tayo ng mahaba-habang paghihintay para masagot ang tanong nating ito. So tara, ituloy na natin ang storya. Sa huling panel nga ay napasabi si Guntes na nabasag na ng babae. Ang tinutukoy niya pala dito ay si Rio noong nakaraang chapter one forty-six na nasira na nito o nabasag ang ironclad ni Felix. Maging ang pinaggulungan nga nito ay nabiyak din dahil sa lakas ng impact. Samantala, si Hill naman ay mistulang napako ang mga mata sa wasak na ironclad at hindi makapaniwala sa nangyari.
Habang naghihiwa-hiwalay ang mga liham na pundasyon ng ironclad ni Felix, e bigla na lang ngang may nagsalita. Sinabi nito na kung kakaltasan pa daw ba siya nito ng sahod. At sabay, isang malakas na palo sa batok ang natanggap ni Hill galing sa kanyang likuran at ang humampas nga ay si Zanka. Sa kabilang panel naman, itinatalian na ni Zanka ang mga kamay ni Hill para hindi na ito makagawa pa ng panibagong kalokohan. Habang bumabagsak ang mga liham ni Felix, ay makikita natin ang malakas na panginginig ng mga kamay nito dahil hindi siya makapaniwala na ngayon ay sira-sira na ang mga huling liham sa kanya ng kanyang asawa bago ito nasawi sa isang aksidente. Habang si Felix ay nakaluhod at nagluluksa, nakatitig lang si Rio at mukhang nararamdaman niya ang sakit na nararamdaman ni Felix. Pero sabi nito kay Rio na wag na wag siyang kakaawaan nito dahil nang pumanaw daw ang kanyang pinakamamahal na asawa ay ang mga salita na ni Maimo ang naging dahilan para makaligtas siya sa dami ng kanyang pinagdadaanan. Kaya ngayon ay isa na siyang panangga ni Maimo. Sa puntong ito, gigil na gigil na si Felix habang sinasabi na masisira ni Rio ang kanyang ironclad. Pero hanggat hindi siya namamatay, mananatili siyang panangga ni Maimo. At sa pagkakataon nga daw na ito ay ilalayo niya na sa kapahamakan ang kanyang mga mahal sa buhay. Punong-puno ng galit at pagkamuhi ang buong pagkatao ni Felix sa puntong ito. At nang akmang susugod na siya kay Rio, ay mabilisan na nitong tinapos ang pagsasalita ni Felix dahil masyado na daw itong nakakairita. Lap trip eh no? Ganun lang pala kadaling patumbahin itong si Felix pag walang ironclad. Sa sumunod na pahina naman ay bumalik tayo sa silid na kinaroroonan ni Gontis habang may tumatawag sa kanyang pangalan at sinabing dalawampung taon ang lumipas bago tuloy ang napalitan ng mga chokers ang lumang gamit na pangkomunikasyon. Noong una daw silang magkakilala, umaapaw sa ambisyon itong si Gontis. Puno ng hangarin na makaangat at tumaas ang kanyang katayuan sa mundong ito. Ngunit dumating ang araw na bigla niyang naisip na tumigil na. At sa totoo lang daw, tama ang naging desisyon ng choker maker. At ayon sa kanya, eksakto na timing ang kanyang paghihimagsik sa tamang sandali. Ang lugar kung saan siya naroroon ngayon ay wala na sa ilalim ng kapangyarihan ni Maimo. Sinadya nitong tiyakin na nang gawing mga puppet ang mga tao sa harap ng madla, hindi niya ito isasama sa kontrol na iyon. Ngunit iyon pala ay babalik magiging sanhi ng napakalaking problema ni Maimo. At sa pagkakataong ito, pinakita ang isang senaryo sa chapter one thirty-eight kung saan tinanong ni Maimo kung kamusta ang range ng kanyang kapangyarihan na makontrol ang mga tao sa Dalpest. At yun nga ang pagkakamaling ginawa daw ni Maimo dahil hindi sakop ng kanyang kapangyarihan ang kinaroroonan ngayon ng Choker Maker. Sa mismong araw ng kaganapan na iyon, hindi din daw sinabi ni Gontes na darating ang mga cleaners dito sa Dalpest. At ayon kay Maimo, napakalaking pagsisikap ang kinailangan para maitago iyon. Lalo na't may malinaw na utos siya kay Gontes na iulat ang lahat ng impormasyon na kanyang malalaman sa pamamagitan ng Chokers. Ngayon, nabuo ang tanong sa isip ni Maimo na baka daw nagkakaroon na si Gontes ng immunity sa mga utos niya dahil sa dami nga naman ng pinapagawa niya rito. Pero biglang nagsalita ang Choker Maker. Sinabing dumating na ang sandali kung saan ang lahat ng depensa ni Maimo ay tuluyan nang bumagsak at nagsimula na ang counter laban sa pamumuno nito. Dagdag pa ng Choker Maker na alam na niya na darating ang araw na ito na kapag nagsimulang bumaliktad ang agos ng laban, si Maimo mismo ang kusang lalapit at susubukang gumamit ng parehong paraan na lagi nitong inuulit kapag hindi na gumana ang kanyang mga utos. Ngunit sa pagkakataong ito, wala nang bisa ang ganoong taktika kay Gontes. Wala nang maaaring gawing panakot. Lahat ng kahinaan niya ay matagal nang kinuha ni Maimo mula sa pamilya, kalayaan, pati na ang dignidad nito ay wala nang natira sa kanya. Sa sobrang pag-abuso sa lahat ng kahinaan niya, nauwi ito sa puntong wala nang anumang salita o utos ni Maimo ang may epekto sa kanya. At sa sandaling iyon, hindi na ito maituturing na simpleng paghihimagsik. Isa na itong matinding paghihiganti. Ang bigat ng responsibilidad at galit ay ipinapasa niya na kay Rudo upang ipagpatuloy ang laban na hindi na mapipigilan ni numan. Kahit pa mamatay si Gontes, mananatiling buhay at umaagos ang apoy ng paghihiganti niya kay Maimo. At sa pagtatapos daw, ang pamumuno daw ni Maimo ay tuluyan ng lulugmok at babagsak kasabay ng mismong buhay nito. Habang si Maimo ay nakangiti lang at mukhang may huling alas pa siyang pinangahawakan para mapasunod ang Choker Maker. Sa pagkakataong ito, binanggit ni Maimo ang pangalan ni Tulili na lumalabas nga na isa itong matagal ng kaibigan ng Choker Maker at ito din ang unang taong binigyan ng choker maker ng kauna-unahang choker na ginawa nito. At ito din pala guys ang premyo na nakuha ni Rudo noong nanalo siya dito sa Dalfest. At sa isip-isip naman ni Maimo, mahirap na itinago ni Gontes si Tulili para sa kanya. At napakalaking pagsisikap ang kinailangan upang hindi ito mabunyag. At sa huling panel ng storya, nang dumating ang sandali at nakita ni Maimo si Rudo na suot-suot ang choker, tuluyang nabuo ang paniniwala at kumpirmasyon tungkol sa lahat ng lihim na tinago ni Gontes. Sinabi ni Maimo na may natirang isa pang huling tungkulin na kailangan pang maisakatuparan ang choker maker para sa kanya. Mukhang hindi pa natatapos ang pagdurusa ni Gontes sa kamay ni Maimo. At mukhang ang susunod na kabanata ay ikot sa susunod na plano ni Maimo para sa choker maker kay Tulili at posibleng konektado din sa ating bagong cleaner na si Amo. At dito na nga po natatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung nagustuhan niyo po ang ating video, ay huwag niyo na pong kalimutang mag-like at mag-share sa iba nating tropa dyan. At kung bago ka nga lang po pala sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo na din kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga video natin. Yun lang, kita-kits sa susunod na kabanata.